Okay, magluluto tayo ng ano, mga kabakers, oh. Hopya, kababayan. Ayan. Ayan ang mga kabakers. <clears throat> Kababayan at hopya. Ayan. Shout out, good morning, good morning sa inyong lahat dyan, mga kabakers ko. Oh. Ayan, oh. Hopya, kababayan. Yan ang lulutuin natin ngayon. Yung iba tapos na. Ayan, oh. Kringles. Magka-crinkles din. Ayan, oh. Shout out sa inyo dyan, mga kabakers. Yan ang aking mga gawa ngayon. Ang iba nasa nakakarga na. Hindi ko na nakunan dahil ikarga na yan. Hopya. Ito ang tinatawag na kababayan. Hopya. Hopya, kababayan. Yan. Okay, mga kabakers, nakita niyo na ang hopya at kababayan ni kabakers. Kaya good morning sa lahat dyan. Isasalang na natin ang hopya para mabilis. Yan na. Salang na tayo ng hopya. So, Kringles, sunod maya, kabakers. Kringles yan. Ang Kringles ni kabakers. Yan o. Masarap yan, mga kabakers. Ang Kringles. Okay, good morning sa inyo lahat dyan. Shout out, kamusta na? Oh, malapit na ako matapos. Okay, mga kabakers. Bye-bye muna. Hanggang dito na lang muna ang video ni kabakers. I love you all. God bless.